Tatlo lang ang tatandaan nyo pag naalala nyo ko. Ha? Gusto nyo ba malaman? Unang-una ho, priority natin yung kalusugan.
Wow!
Libreng pang-ospital, libreng gamot, libreng maintenance medicine. Bakit? Kasi yan ang binubulong ng mga lola at lola, nanay, tatay, lahat ng pumipila sa opisina namin. Puro ano, pambili ng gamot, pambayad sa ospital, pambili ng maintenance medicine. Pangkakain mo lang, nay, bibili mo pa ng gamot. Pambaon ng anak mo, pambayad pa sa ospital. Ang masakit pa doon, ito dumudugo puso ko. Sa mga ospital, pag pumunta ka, tatanggihan ka pa. Pahirapan pa. Naghihingalo na yung mahal mo sa buhay, pababalikin ka pa sa ibang araw, ibang linggo. Ang pinakamasakit, marami nang namatayan, anak at mahal sa buhay. Kaya yan po ang uunahin natin, ang kalusugan ng bawat Manilenyo.
Yes!
Pangalawa, ang edukasyon. Bakit? Iyan po ang ginamit ko para maiangat ko yung sarili ko sa kahirapan. Hindi ka magkakaroon ng magandang trabaho, maayos na negosyo, kung wala tayong pinag-aralan. Minsan, ang nagiging trabaho na lang natin, yung mabababang sweldo. Minsan, dahil wala daw pinag-aralan, hindi na nakakapagtrabaho. Imbis na nakakapag-ambag ka sa lipunan, minsan, nagiging pabigat. Yan po yung pangalawa. At pangatlo, ito pinaka-importante, trabaho at kabuhayan para sa lahat. Yang tatlong yan ang pinaka-importante. Bakit? Yan ang kailangan natin para maiangat natin yung sarili natin sa kahirapan. Bakit ko alam? Eh kasi yan yung ginamit ko eh. Pag-aaral at kabuhayan. Nagawa ko sa sarili ko. Paano gagawin sa inyo ng ibang tao o ibang mamumuno na iangat ang mga sarili ninyo kung hindi nila nagawa sa sarili nila? Narinig niyo na ba ang ginagawa namin sa lugar namin sa Sampaloc? Ha? Narinig niyo na? Yung limang daang allowance ng mga seniors, gagawin natin dalawang libo buwan-buwan!
Puso niya ay nakadikit sa masa. Nandito na ang aking Iba ka, S V!
Siyempre, uunahin natin ang ating mga lola at lolo. Sila yung nag-alaga sa atin, ng mga bata pa tayo. Dapat sila ang alagaan natin ngayon na matanda na sila. Ano ang sigaw ng Paco? S B!